Halika. Halika. Bakit mawala? <laughs> Bakit mawala? Munting tao. Munting tao. Si Talambo. Si Talambo. Ano kaya ang height mo, Talambo? Ha? Hanggang saan kaya kita? Hanggang bayawang lang kita eh. Ang kulit mo ba? Nanggigigil ako sa'yo.
Nagigigil din ako.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay wala po akong pasok. At ngayon po mga kadilag ay yan, kagigising ko laang. At nandito ako sa labas dahil kami po ni Talambo ay pupunta sa tulay at mananagbo ng isda. So ang mga papa po ni Talambo kanina ay pumalaot, pumunta sa dagat para manghuli ng isda. At kami po ni Talambo ay tatagbo, mananagbo ng isda. So ako po ay pinapabili ni Mama ng kalahating kilo lang na isda. Kalahati lang mga kadilag dahil kami na may ilang piraso sa bahay. So ano Talambo? Ready? Not yet.
Ayusin mo muna yan.
<laughs> May inaayos lang po si Talambo. Di po mga kadilag, may dala na po akong plastic para po lagayan ng isda. Nalagay ko na sa aking bulsa.
Lumapit.
Kami po ay naglalakad na ni Talambo. Hoy, Talambo. <laughs> Si Talambo mga kadilag ay hanggang bayawang ko lang. Hoy, Talambo, huwag kang manakbo. Eh, iniiwan mo naman ako. Talambo. So, maglalakad tayo ngayon. Exercise. Huwag magmotor. <laughs> Sabi ni Talambo, anong motor ang gagamitin? <laughs> Lakad-lakad muna tayo, buha. Lakad-lakad, bu. Halika. Halika. Bakit mawala? <laughs> Bakit mawala? Munting tao. Munting tao. Si Talambo, si Talambo. Ano kaya ang height mo, Talambo? Ha? Hanggang saan kaya kita? Hanggang bayawang lang kita eh. Pag maglalakad dito ay mga 5 to 7 minutes. Pero wala pa hanibo. Si Talambo'y nanakbo eh. Mabilis lang. Baka dito 2 minutes lang hanibo. Kahit maliit ang bias na yan ay. Maganda ang panahon ngayon mga kadilag. Kumpara ng mga nakaraang araw na maulan. So kami po ay naglalakad pa rin ni Talambo. <laughs> Hoy, batang tulay! Lagi sa tulay mga kadilag ay si Talambo. Op. Oh, tabi, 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 tabi.
Tabi, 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 tabi.
Tabi, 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 tabi.
Dito na kami sa may tulay mga kadilag. Niiwan ako ni Talambo. Kaya lang, tita, ang huli.
No.
Umaga ng kilo ba?
Gawin mo na 1 kilo para
Yeah, walang naman te, walang naman tiriyan.
Wala pong huli mga kadilag. Mayroon ay kakaunti ay may mga may-ari na. Kaya tayo hindi nakabili. So ano, katabo? Let's go.
Lakad na but. Lakad na, lakad na.
O mamaya pa ikaw. <laughs> Ba't naman eh, yun ang tinali din? Ay, mag-aamoy ko niyang iyong short. Mag-aamoy isda.
Dilaw-dilaw ang sabaw.
<laughs> Dilaw-dilaw ang sabaw. Alin ang mahaba, bo? <laughs> Ay, itong kawayan.
Sabihin, no, sabihin naman, no, ano doon sa kanila eh.
Maganda naman dito, buwan eh. Maginhawa.
Abi dito kayo, nini.
Ito. Tulungan ito ng mga tao.
Aba, eh, siguro.
Dalawa ito. Ako natin.
Sanay. Ay, mas mati.
Nagarak ito. Dalawa ito.
Ayo.
Paalis na po kami, mga kadilag. Oo. <laughs> So tayo hindi nakapanagbo, pero tayo nakapaglakad buhan eh. Nakapaglakad-lakad sa umaga.
Kuha ka na.
Nagkahati pa rin sila tita ng isda.
Kahit alin, kuha ka na.
O ba yun, may isa pa. Bigay mo na yun, Bo.
Eh, kahit alin, kaya, kuha. Salamin mo.
So yan ay sa may may-ari na ng bangka. Kaya kata na, Bo.
Uwi na kayo ba? Tsaka tayo magkukuha.
O, ano, sasabay ka baga? O, hintayin mo na ang mama. Hintayin ka na daw, tita.
Tayo mo na ako.
Tayo sabay-sabay na.
Wala kayong naabot na kaisda.
Wala nga.
Ay, sinuni. Walang kuha eh.
Walang naabot. Tanghali na nagpunta. Liit na liit mo, Bo. Ba't gusto mo, ano, sabi mo, gusto mong tumalon din, ah. Ay, pag di ka nakakayat ay, kalahati ka lang na iyan ng kanal.
Kanal ba ito?
Irrigation.
May tayang yak.
<laughs> Yak. Wala naman, tinan mo nga, malinis. Oh.
Tayan.
Wala nga.
May tayan. Ang kulit ninyo.
Ang kulit mo. Ang kulit mo, Bo. Nanggigigil ako sa'yo.
Nagigigil din ako.
<laughs> Nanggigigil ako sa'yo. Nalaglag ka diyan.
Yung ngipin mo ha. Pag yan ay pag nalaglag kaya ngipin mo, lagas lahat. Tingin nga ng ngipin mo. Ngumiti. <laughs> Eh, nahihiya. <laughs> Patingin nga ng ngipin mo. Patingin nga. <laughs> Lagas iyan mamaya. Tingin nga. Tingin lang. Hindi ko naman sasabihin sa iba. Oh. Tingin nga, tingin nga. Wala, secret lang natin yan, bu. Tingin ako. Nakikita ko naman lagi eh. Tingin nga. Secret nga lang natin. Tingin. Ay, di na kita kasuyo. Tingin. Yan. Pag nalaglag eh, lagas lahat. Secret lang natin ito. Walang makakakita kay baka talang. Ha? Ha, bu ha?
Eh, tanong pa. Eh, tumalag ka kayo dito at ninuni.
Aba, oo. Kapit-kapit ko si baka malaglag. <laughs> Oh!
Dadaling ko ito kay Kapitan.
Hala ka, bo. Dadaling ka na.
Sinabi mo nag-jogging na naman eh. Yari ka na naman.
Dadaling ka na yan, bo! Kami po ay pabalik na sa amin.
Wala akong sinabi.
Sabi mo.
Halika na, bo! Oh, bo! Kilala ka! Sino yun, bo?
Kaklase ko.
Ah, kaya pala. Kilala si Bo ng kaklase niya, eh. Galing pala yun sa pailaw.
Kaya na tatay nuni.
Ha?
Kaya
Nandito na po kami sa bahay ni Talambo.
Wala pa.
Wala. Anong wala pa?
Wala pa.
Oh, wala ka pa sa inyo. Bye-bye. Alis ka na. <laughs> Naglakad lang kami na eh. Nag-exercise. Na-late na tayo, han eh. Sige, bye-bye na. So yan mga kadilag, at katatapos ko pong kumain. Kaya yan, tambay-tambay muna dito sa may labas. Habang kami po ay nakatambay ni Mama, dito sa labas ay merong parcel. Yan po'y kahapon pa. Yan. I-unbox na po niya. Yan po ay from Pretty Ninang. So si Pretty Ninang talaga mga kadilag, kahit anong gawin kong tanggi. At habang kami mga kadilag ay magkausap, pagka si Pretty Ninang mga kadilag ay kausap ko, o kaya ni Kagwapo lang, ngayon ay may mga sinesend na kunwari link sa Shopee, ay kahit anong gawin mong tanggi na hindi tanggapin, ay talaga ikaw pa yung makokonsensya at sasabihin ay ayan ka na naman. <laughs> Magagalit po sa amin mga kadilag kapag ka hindi tinatanggap. At yan, in-unbox na po ni Mama yung isa sa parcel na pina-order ni Pretty Ninang. At iyon po ay Christmas lights. So napansin ni Pretty Ninang, nung ako'y nagbablog, ay dito sa atin, tinanong niya ako kung may Christmas decor na. Sabi ko, ay wala pa po. <laughs> Ay yun, siya po ay nag-send ng link sa Shopee. Yan, pina-order po niya tayo ng Christmas lights.
So yan, iaano na po ni Mama.
Dadala.
Lalagay na dito sa aming munting grills. Dito na lang po ilalagay. Paano Mama ang design na yan? Ito nga po palang pina-order ni Pretty Ninang ay solar. So yan mga kadilag, amin na pong nailagay ni Mama dito sa may grills. At ang na-amaze kami dito ni Mama, kanina pa kami nahihiwagaan, ay kapag ka itong solar mga kadilag ay nilagay dito sa may halaman. Tingnan niyo po ha. Sa may ano ng halaman. Mabubuhay siya. Kahit wala pa siyang karga. Di pa namin naiibila dito mga kadilag at kaka-unbox ay. Wait. Ay. Power natin. Open natin yung power. Yun, mga kadilag. Oh. Kapag kasi ay nilagay dito sa halaman. Ito po, nakalagay dito. May ilaw. May ilaw <laughs> siya mga kadilag. Pagka naman tinanggal, tinan niyo po mga kadilag ha, tatanggalin ko. Oh, nakatanggal. Wala ilaw. Pero naka-on yung kanyang power. Chloe, galingan eh. Kanina pa na si Chloe. Tatawa-tawa kasi mama tuwan-tuwa din sa kanyang <laughs> Christmas light.
Akin na yung dulo.
Oh, hindi pa. Isa pa, isa pa. Oh, may doon na namang ilaw kapag nilalagay dun sa halaman, mga kadilag. Oh. May ilaw. Nilalagay namin din sa may ano, gilid. Sa may mga halaman. Ibig sabihin, yung palang halaman, yung lupa ng halaman ay nagpo-produce ng
Init.
ano?
Init.
Yeah, ng init, ng energy para magkaroon ng kuryente, yan eh.
Yung amin ay iba.
Pagka sa katawan kaya mama ng tao, patry nga. Tatry ko kay Chloe. Chloe, lumapit ka.
Basa yun.
Ay, basa baga. Uboy, nailaw, oh. Pag nilapit.
Dito sa mukha.
Oh, pag sa mukha. <laughs> Nailaw din. <laughs> Isa pa nga, isa pa nga, isa pa. Oh, walang ilaw mga kadilaga. Kitang-kita. Oh, oh, nailaw. Ibig sabihin, mainit ka. <laughs> Nakaka-amaze naman itong pina-order ni Pretty Ninang. Isa pa, Chloe. Isa pa, isa pa. Dali, isa pa.
Ay, maanay na eh.
<laughs> Nailaw nga mga kadilag. Uy, oh. Ako nga, tatry ko sa ganito. Ah. Oh, nailaw din.
Sa mukha.
Ay, buhay ka.
Buhayan ni Mama. Sabi ni Mama, buhay daw ako kaya <laughs> hindi makapaniwalang buhay. Dito po namin sasabit sa may mga halaman.
Ay, dulo.
Ito, ito, ito. Nakaka-amaze naman ito. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganitong Christmas lights.
Oh, maluwang pa pala yan.
Kanina, oh, na. Maano pa, mahaba pa.
Haba pa.
Kanina po mga kadilag ay ako ang nagdikit. Dito ginamitan ko ng electric tape para safe. Ito naman pati walang kuryente at solar lang siya.
Ay, dito na ilalagay yan, solar.
Oh, nasa na yung stand? May stand po yan ay.
Ay, sige ka na. Eh, pero may stand pa din. Ay, baka mabungga. Pati
Oh, yan nilagay na po ni Mama sa bubong at sakto. Maaraw. Mabibilad na ang ating solar Christmas lights.
para mamaya ang gabi.
Oh, para mamayang gabi may energy na siya. <laughs> May energy. May ilaw, may karga. Kumbaga man. Nakaka-amaze at sa halaman eh. Kahit sa tao eh.
Try pa, baka makuha.
Pwede. Chloe, halika, ko na lang aming iha-hire. <laughs> Ano, isang oras ay piso. <laughs> Yung sa mukha mo ilalagay para magkailaw, ano. Mamaya gabi, di mo na kailangan mangaruling. Ano, halika. Halika nga. <laughs> Hindi mo na kailangan mangaruling. Ilalagay lang yung solar do sa iyong mukha. Gaganin mo lang. Isang oras, piso. O lima na. 5 piso na pati, oh. Saktong-sakto. Ayan. <laughs> Niloloko lang natin si Chloe.
A few inches later.
Ngayon mga kadilag, ako ay may bisita. So yun, kagwapo lang. Ikaw ay kasama sa isa sa pina-orderan ni Pretty Ninang.
Wow. Hello, ito.
Oo. Akala ko nung una ito na yung Christmas lights na pina-order niya.
Wow.
Kaya nabuksan ko yung ano. Kaya nabuksan ko yung, ang tawag dito, yung plastic.
Ay ano ito? Yung box. Ah, dito akan. Thank you po, Pretty Ninang, sa early gift na naman para po sa akin. So, natutuwa ako, Pretty Ninang, dahil natapos ang exam ko, kaya another blessing.
So yan, ina-unbox na ni Kagwapo lang, ginugunting na. Yan, Kagwapo lang ay,
Nakikita ko na yung balat. Kulay green.
yan. So, yan ay organic pure green tea.
Wow! Wow! So, bakit nga ba ako binilhan ni Pretty Ninang po na ito? Kamakailan po ako ay nagpa-medical. Lumabas sa medical ko po ay medyo mataas ang aking cholesterol at ang aking uric. So, medyo nagbabawas na po ako.
Oo.
Hindi na po ako nakain ng mga karne masyado. Saka, ayun. Tapos, isa sa nahihirapan ako ay ang pagkakape dahil mahilig ako magkape.
Oo, so pinabawal na din sa'yo yun eh.
So, makakatulong ito.
So, kay si Kagwapo lang ay medyo mataas ang cholesterol.
Cholesterol, oo. So, makakatulong po ito para makakapagkape pa rin ako. Pero ito ay mas healthy na dahil green tea. Thank you, Pretty Ninang.
Thank you, Pretty Ninang.
Thank you po.